Ito guys, nandito ngayon tayo ngayon sa may parisan ni Hiwaga. May bago silang pwesto. So invite tayo ngayon si Hiwaga sa kanyang dalawang pwesto na naparisan.
Yes po.
<laughs> Yan. So Hiwaga, ano po yung bago niyong pwesto sa ngayon?
Ayan po yung bago naming pwesto po, malapit lang dito sa aming original na pwestuhan. Ngayon, lalakad lang tayo ng 20 steps. Ayan na po yung pangalawa namin. Doon naman po, 24 hours na po yun.
Yun.
Kung natatanong niyo yung Andok's, kasunod po yan ng Andok's.
Yung ayun oh.
Ayan.
Yun.
Ayan yung bago namin na 24 hours. Same menu. Pero may aabangan po ang mga madlang kahiwaga dahil marami kaming ilalabas na bagong menu.
Okay. So dito, Hiwaga, yung bukas ng iyong parisan dito sa may Litex, dito sa may labas, same ano pa rin ba?
Ano po, same time, 6 p.m.
Same time?
hanggang 4 a.m. po yan ng madaling araw. Only rice, only juice, only sabaw, free drinks, at saka mayroon only love, only kiss, only hug.
Yun. Ayun. So hindi pa rin nagbago yung ano dito, yung oras ng bukas ng kanilang parisan.
Yes.
So yung ano pa rin ba, may mga bago ba sa inyong menu sa ngayon na ipapakilala nyo? Ayan.
Magkakaroon po kami ng bagong menu, pero so far, hindi pa po namin mailalabas kasi hindi pa kumpleto.
Ayun.
Ngayon, pag nakumpleto na po yun, saka po kami maglalabas sa FB, sa page.
Lalabas. Okay. So sa ngayon, anong pinakalitis na menu nyo ngayon, Hiwaga? Sa same lang din sa
Same lang din po eh. Tsaka Kenjoy, Overload Pares, Bulalo, Overload, tsaka Kenjoy, Sisig, Beef Caldereta.
ayun.
Nick TV PH.
Ayan.
Ayan, please follow and share po. Ayan, tulungan po natin si Sir Nick po sa kanyang page din po para lalo po siyang mga umangat. Maliit man yan na vlogger o malaki, tulungan po tayo magmahalan at tiwala sa isa't isa. Yan po ang lagi sinasabi ni Hiwaga. Thank you so much.
Guys, magandang hapon. Magandang hapon sa inyo lahat, guys. Nandito tayo ngayon sa may Litex Public Market. So iniikutan natin ngayon itong kahabaan nitong Litex Public Market, guys. Oh. Ayan, oh. So i-scroll ko muna kayo dito sa kahabaan nitong Litex Public Market, guys.
Ayan, at pupuntahan natin yung kainan ni Hiwaga. Ayan guys, oh. Nandito tayo ngayon sa Litex Public Market. So dito guys, makikita natin yung mga paradahan mismo ng mga jeep tsaka mga bus guys, oh. So yun, makikita natin dito. Ito yung pinakapalatandaan natin pag pupunta tayo dito sa Hiwaga Pares Overload. Ayan, oh. So ito mahaba talaga to. Pagdating ng hapon, ganito yung ano, sistema dito. So ang daming nakaparada ang mga jeep. Ayan, oh. Ikot tayo, medyo masikip guys. Ayan, oh. Ayan, oh. Haba ng pila. At yung makikita natin mismo yung kay Hiwaga. Ayan, oh. Ayan, kay Nani Hiwaga guys. So hanapin natin dito si Hiwaga. Ayun. Dito kasi natin pinark yung motor natin. Ayan, oh. So yun dito, marami nang kumakain dito sa ngayon. So 24 hours na pala ito bukas sa ngayon guys. Pipila tayo dito para mag-order sa parisan ni Hiwaga. So ito yung kanilang pangalawang pwesto dito guys. So, ayan. Ang dami rin kumakain dito. Ayan. Ayan, oh. Yung ordering area nila dito guys. Tapos yung dining area nila dito. Ayan, oh. Yung mga menu nila, oh. Ayan. Ayan. Ano nga ito, ma'am? Anong panto putahe? Kaldereta. Tapos ito yung mga gulay, oh. Tapsuy. Ayun. Tapos yung meron silang ano guys, oh. Ito. Ano nga ito? <laughs> Sisig. Yan, sisig. Pa-shoutout po kayo. Ayan, kasama sa mga order nila, mga menu nila dito guys, oh. Ayan. And then, dito ang medyo maluwag na pala dito. So, may mga pwestuhan na sila dito. Ito yung second, first floor. So, akyat tayo dun sa taas. So, dito naka, ano yung kanilang lechon kawali. Doon naman yung chicharon bulaklak. Akyat tayo dito guys sa taas. So, ito, mas maganda rito guys sa taas. Ayun, napakaluwag pala dito ng taas guys. Oh. So, dito rin, oh. Tanaw na tanaw. Eh, vlog lang sir, yung pangalawang pwesto ni Hiwaga. <laughs> Ayun. Wala, mas maganda dito pala ang view, oh, kasi mataas.
Dito mahangin. Dito sa second floor, maluwag din to guys, oh. Yung tanaw na tanaw mo talaga yung ano, yung labas, yung baba, oh. Doon mismo naka ano yung mga yung buong Litex, yan oh. Parkingan sa mga jeep, makikita mo rito guys sa taas. Yan oh. Kita natin doon si Hiwaga, oh. Ayan si Hiwaga guys, oh, busy. Ayan. So ito yung kainan nila rito. Punong-puno ng mga bulaklak guys, oh. Ayan. Ayun. Ito yung kanilang second floor. Bababa na tayo guys. Ayun. Ayan, bumaba na tayo guys sa kanilang pangalawang pwesto dito. So mas maganda rito guys sa ano, pangalawang nilang pwesto. Dahil may second floor pa at saka maluwag. Ayun, oh. 5 o'clock guys, nandito na ganito. Karami na agad yung pila dito sa Paresan ni Hiwaga. Ayan, oh. Yun yung mga ano dito pagkain, oh. Ayan, oh. Yung mga rice. Yeah. Wala po yan. Ayan guys, si Hiwaga guys. So busy ngayon mag ano ng yelo. Mag takal ng yelo guys. And then dito, ayan, Hiwaga guys. Hello Hiwaga. <laughs> Ito guys, nandito ngayon tayo ngayon sa may parisan ni tayo ngayon Hiwaga sa kanyang dalawang pwesto na parisan.
Yes po.
<laughs> Yan. So Hiwaga, ano po yung ano bago niyong pwesto sa ngayon?
Ayan po yung bago namin pwesto po. Malapit lang dito sa aming original na pwestuhan. Ngayon, lalakad lang tayo ng 20 steps. Ayan na po yung pangalawa namin. Doon naman po, 24 hours na po yun.
Yun.
Kung natatanong niyo yung Andok's, kasunod po yan ng Andok's.
Yung ayun, oh.
Ayan.
Yun.
Ayan yung bago namin na 24 hours. Same menu. Pero may aabangan po ang mga madlang kahiwaga dahil marami kaming ilalabas na bagong menu.
Okay. So dito, Hiwaga, yung bukas ng iyong parisan dito sa may Litex, dito sa may labas, same ano pa rin ba?
Ano po, same time, 6 p.m.
Same time?
hanggang 4 a.m. po yan ng madaling araw. Only rice, only juice, only sabaw, free drinks, at saka mayroon only love, only kiss, only hug.
Yun. Ayun. So hindi pa rin nagbago yung ano dito, yung oras ng bukas ng kanilang parisan.
Yes.
So yung ano pa rin ba, may mga bago ba sa inyong menu sa ngayon na ipapakilala nyo? Ayan.
Magkakaroon po kami ng bagong menu pero so far hindi pa po namin mailalabas kasi hindi pa kumpleto.
Ayun.
Ngayon, pag nakumpleto na po yun, saka po kami maglalabas sa FB, sa page.
Lalabas. Okay. So sa ngayon, anong pinakalitis na menu nyo ngayon, Hiwaga? Sa same lang din.
Same lang din po eh. Oo, Tsaka Kenjoy, Overload Pares, Bulalo, Overload, Tsaka Kenjoy, Sisig, Beef Caldereta.
Ayun. So pwede kayo mapuntahan mamaya doon. <laughs> Yung ano, i-ano natin, i-flex lang natin yung mga ano natin.
Oo. Sige po.
Salamat, Diwata.
Ayan, thank you. Ano sir yung page nyo?
Salamat. NEC TV PH.
Ano po?
Nick TV PH.
Ay, Nick. Nick po.
TV PH.
Nick TV PH.
Nick TV TV PH. Naka ano ako sa inyo, naka-follow.
Ayan, please. Okay po.
<laughs>
Nick TV PH.
Yan.
Ayan, please follow and share po. Ayan, tulungan po natin si Sir Nick po sa kanyang page din po para lalo po siyang umangat at umangat. Maliit man yan na vlogger o malaki, tulungan po tayo magmahalan at tiwala sa isa't isa. Yan po ang lagi sinasabi ni Hiwaga. Thank you so much.
Salamat, Hiwaga.
Thank you.
Alright. So guys, nandito tayo ngayon sa pag-process ng pagcha-chop ng kanilang lechon kawali. Ayan, oh. Ayan guys, oh. At marami pong sinachop ngayon si Kuya sa ng kanilang mga lechon kawali. Ay, di Kuya pala, no? Si Madam, ayan, oh. <laughs> Ayan. Sisig po ba yan, ma'am? Yun po yung sisig nyo? Ah, halo.
Bulaklak sa lechon kawali para po yan sa pares.
Ah, chicharon bulaklak, ito yung halo nila. Na overload yan, ma'am, ano? Yun yung halo nila sa kanilang overload. Lechon kawali at chicharon bulaklak. Ayan, oh. Pakadami nito. Ito naman sa side na to, itong lechon kawali. Doon sa side na yun, yun yung kanilang chicharon bulaklak. Ganyan siya karami. So araw-araw, sir, ay ma'am, nakailang kilo kayo dito ng lechon kawali? Oh, 500 plus. The same din sa chicharon bulaklak, ha. Dami, ang dami palang ano dito. Araw-araw yan, naubos nila dito yung 500 plus na kilos ng lechon kawali at chicharon bulaklak. Ayan, oh. Ayan yung kanilang chicharon bulaklak. Ayan. Ito ay yung kanilang sisig, oh. Sisig guys. Oh. Ayan yung sisig. Then mayroon pang dumating guys, oh. Ayan, yun yung bagong isa sa mga menu ni dito sa Hiwaga Pares Overload. Sir, ano po ito, sir? Ano? Ah, beef calderita. Yeah.
Oo nga.
And then dito yung ayan, oh, sabaw. Oh. Ayan. So dyan, sinserve nila yung kanilang sabaw ng pares.
Daya, gusto mo na yan dyan, Daya.
At mamaya mag-order na tayo mamaya. Titikman natin yung Pares Overload. So yan guys, waiting tayo sa ating order. Yan yung mga available nila dito. 99 pesos, Hiwaga Pares Overload, Maria Blue Bulalo, Hiwaga Fried Chicken, Hiwaga Pork Chop. Mayroon naman silang halagang 60 pesos lang guys. Oh. Ayan, mami, tsaka lechon kawali, beef pares, chicha bulaklak, chicharon bulaklak na order. Ayan. Ayan oh. At hanggang ngayon guys, mga 6:30 na, 6:30, ganyan pa nakarami yung tao dito na nag-order, na pumipila sa paresan ni Hiwaga.
Malapit na lang.
Ayun, ang daming sabaw. Yun yung kanilang unlimited sabaw na siniserve dito sa Hiwaga Pares Overload. Ayan. Ayan si Hiwaga, oh. Natakal ngayon ng sabaw.
Bigyan mo na lang si sir ng
Next po, sa inyo, sir.
Ayan, in-order natin guys na pares.
Kahit saan po. Payment na lang.
Ayan. Po tayo dito sa soft drinks. Dito ba yung sa soft drinks, sir? Ayan, ang soft drinks guys. So may mamili na lang dito. Ayan. So ito, Royal. Ayan, free soft drinks sila guys. So ganito kadami. Ganito kalaki. Then balik na tayo doon guys sa upuan natin guys. So dito maraming mapupwestuhan tayo. Yan, oh, maraming upuan guys na available. So hindi talaga kayo mahirapan dito magpila guys dahil maraming available na upuan. So dito kami pumesto guys, oh, sa ano, sa pwesto na to. Dahil medyo ano ba rito, maluwag-luwag pa guys. So ito yung mga kanilang mga condiments guys. So mayroong garlic flakes and then chili oil, yan oh. Yung chili oil guys, so tingnan nyo, yan. Yan yung kalapot guys. At dito natin ngayon na titikman uli yung Hiwaga Pares Overload. Dito lang yan sa may Litex Public Market. Ayan oh.
Yan. So ngayon guys, at around ano pa lang, around 6 PM guys, ganyan na karami ang tao dito. So kasi ito dito, napakadaming tao kasi ito ay parkingan ng mga jeep saka mga bus. Ito yung terminal talaga guys. Kaya tamang-tama ito na pwestuhan nila guys dahil dito talaga yung ano ng mga tao, yung pinaka bulto na kung saan dito nagbababa at nagsasakay yung mga tao. Yung lechon kawali na ating na-order dito sa may Hiwaga Pares Overload. So yun, ang lalaki guys ng hiwa, yun o, makikita nyo naman napakalaki ng hiwa nito. Yan, ganyan kalaking hiwa guys, so yan. Yan. And then yung kanin, isang kanin, pero only rice guys, only rice siya. Kapag naubos siya, pwede mo lang palit ano ulit, kuha ka lang doon ulit. Pakita mo lang tong ano na to, yung makaong na to, and then bibigyan na nila kayo ng panibagong rice na inyong makakain. So saktong-sakto to sa akin guys sa mga ganitong ano, unlimited na mga pagkain dito. Then mayroon din sila ditong ito, garlic sticks. Yun ang ilalagay ko dito kasi hindi tayo mahilig sa sili. So alam masisira yung diet natin pag may sili. So yun, hindi ko na nilagyan guys. So pasensya na. So yun lang ginawa natin dito. And then titikman na natin dito yung pinaka flavor nitong Hiwaga Pares Overload. So ito no. Titikman ko na yung ano, yung pares nito. Yan o. Okay, okay. Sakto lang yung ano, yung lasa nito kasi kung nasabaw, kung gusto mo pa ng dagdag na lasa, meron silang gaya ng patis. Kung gusto mong dagdagan, hingi ka lang ng patis. Pero sa akin okay na to kasi sakto na yung panlasa dito. So hindi na ako magdadagdag dito. So okay na. Okay talaga. Kasi yung ano, yung iwa ng kanilang lechon kawali, panalo.
Guys, hanggang dito na lang muna ang ating ginawang video for today, at kung may nais kayong sabihin sa ating ginawang video for today ay may comment lang sa ating comment section, at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel ay mag-subscribe na po para malagi kayo ma-notify sa ating mga latest video upload. Hanggang dito na lang guys, ha? Bye-bye! Ilang rice po yung nasiserve niyo ma'am? Araw-araw ma'am?
50 lang yan. Mga ano po, 6 or 7.